Pwede palang hawakan.
Siyempre. Perfect sa kape.
At narito pa rin po kami sa tabing dagat mga kadilag.
Patuloy na naa-amaze sa ganda ng sunset. <laughs>
Ganda po ng sunset. Lalo na po dito ah, tingnan mo kadilag.
Wow!
Yan oh, grabe, ganda. Ganda rin.
Magandang hapon po mga kadilag. So for today's vlog ay nag-aantay po ako kay Kagwapo lang. Mula pa kanina. At yan, siya po ay dumating na. Ayan, at naririto na po si Lugs.
Oo mga kadilag.
Wow! What's that?
Ah, Krispy Kreme. Okay, galing kahapon sa Lucena sa training ay yan, may pasalubong ako para sa iyo.
Wow! Wow! Thank you, Lugs.
Krispy Kreme donut.
<laughs> Thank you.
Yan.
Si Lugs po ay napaka-sweet.
Merienda.
Lagi akong naaalala kapag kasi naluwas.
Hmm. Ako'y galing sa office kaya ako niya lang nakapunta.
Oo. Okay lang naman. At sabi ko ay baka si Lugs ay may ginawa na.
Mm.
Siya po ay nakatio ngayon. Ay dapat po kami may pupuntahan din.
Oo.
Eh, kaso po ay bukas na.
Mm.
Okay sa araw na wala ka ng pasok.
Ah, at bukas na may Biyernes na ay Sabado at Linggo wala naman kami.
Oo. Kaya nga. Thank you dito, Lugs.
Kaya, welcome.
Wow, may gibig tayo magkape.
Yeah. Sige, coffee time.
<laughs> Pwede na nga po si Lugs. Inaaya akong magkape. <laughs> Ba't na may <laughs> patinga-tingala.
Wow, maganda ang kulay ah.
<laughs> Eh, wala napansin, honey.
Maganda. Anong kulay ito?
Ha?
Ito na nga yung ano, apricot.
Apricot.
Maganda. Maganda.
Ngayon na lang ulit ikaw nakapunta dito, honey.
Mm. Nung ay nakapunta ito yung sa skim coating pa, yung kulay puti.
<laughs> Ah, ah.
Ay maganda siya, yung apricot. Mm.
Ah. Pero hindi na po na-surprise si Lugs at napanood na niya sa vlog.
Maliwalas tingnan. Oo. Tapos ay, oh, malinis na rin dito mga kadilag.
Ah. Ay kami nga po ay magkakape at partner itong pasalubong ni Lugs na donut.
Wow. Mm.
Ay sabi ko kay Lugs ay sa dagat na laang.
Sige.
Parang magandang magkape sa dagat, honey, ngayong hapon.
Oo. Okay, let's go.
<laughs> Para ma-refresh ang mind. At bagong view naman ang makikita nata.
Ah, ganda ano.
<laughs> Oo. <laughs>
Ah, pati sa taas.
Yes.
Nakaka-apricot na rin pala. Ano, mabilis lang.
Apricot, oo.
Kapag nga pala yung pintura na, naka, yung naka-steam, napakabilis lang.
Oh, mabilis na. Ito itong baba at saka taas ay inabot lang ng two days.
Kaya ito yung boy,
Ah, one day and kalahating araw.
kapag boy two years or three years, magpapariping ka.
Ah.
Mabilis lang at naka-skim coat kasi yan.
Oo. Tapos ay sa labas naman ay kapag ka uminit, saka ulit sila kuya babalik.
Mm. Ganda mga kadilag.
Uh.
Wow.
<laughs> Ako lang magtitimpla na ng kape para kata ay dadalhin na lang natin yung kape doon sa dagat. Lalagay ko doon sa tumbler.
Okay. Sige.
Ayan, at nakaredy na po yung aming coffee. Narito na sa tumbler. Tapos ay meron na din po akong tasa.
Wow. Ano, let's go.
Ready na din po si Lugs. Nakapag-change outfit na yarn.
Okay, outfit na.
<laughs> Fresh from office po ay.
<laughs> Ay, bigyan mo rin ang mama saka si na Bendong at si Bibi.
Ah, ay sige. Ay hindi, si mama, kahit si mama na lang.
Oo. Sige, tingnan mo pasalubong mo doon.
Ah. Ayan, at bye di po si mama. Ba't may bigas ka? Ah, bumili ka. <laughs> Pili ka na daw po. Ayun. Salamat. <laughs> Isasahig na daw po si mama. Kami pupunta sa dagat. Wala nang araw, honey.
Oo. Sakto lang din yung pagdadagat natin ng hapon. At para hindi na mainit.
Oo nga. Oh, ganda na pala na ito. Oh. Nandito na po kami sa dagat. Ba, malalaki na yung mga pine tree dito, lugsan eh.
Oo. Oo nga, ano.
Hmm, yung tinanim.
Yung ay last year, tinanim.
Ah. Tara, let's. Palubog na po ang araw. Ganda ng view dito sa side na to, han.
Hmm.
Kami po dun sa may malapit sa basagan ng alon. <laughs> Magpapakabasa, char.
Wow, ang ganda.
Hindi, gusto ko lang, uh, ha?
Kitang-kita yung isla. Kitang-kita.
Oo. Uh,
Ngayon ko lang siya nakita ng ganito.
siya nga.
So, yung dati
Ay, oo, may mga ulap, han eh.
ay, ulap.
Kami po ay nag-decide na magdagat para magmuni-muni. Lately ay medyo busy sa life.
Yeah.
Kaya ayan, deserve ng dagat.
Saan tayo dito?
Pwede at may upuan.
Okay.
Ito, may malaki po ditong kahoy. Nakakalungkot lang at yung mga ibang pumupunta ay nag-iiwan pa rin talaga ng basurahan eh. May kinalampot ang L G U ay nagkakaroon talaga ng coastal clean-up.
Hmm. Okay.
Ang paglubog ng araw.
Hindi talaga matatawaran. Ang ganda dito.
Mm-mm.
Ano?
Kapag ka umaga, bukang liwayway. Kapag ka hapon ay pagdadapit hapon.
Pagdadapit hapon, tayo magbabalik sa pinanggalingan.
Wow. <laughs> Mapapatula.
Sugatan ang paa at sunog ang balat mula sa sinag ng araw.
Yeah.
Talagang ganoon.
Sa dagat man, ilog ng kaligayahan, lahat, pati puso may naagnas din, marahang marahan. Yeah.
Oh, ano yung impromptu?
<laughs> Hindi, yun ay tula ng isa sa sikat na Makata. Yun ay literature, Philippine literature.
Ah, ah okay. Ah, ah. Sayang ako pa na may may iaambag din sana.
Ano, anong, ano naman ang tula mo?
Hindi, background music lang.
Ah. <laughs>
Ay, kasi magkape na.
Yan, coffee time mga kadilag.
Nang matikman tong inyong ano.
So napakaganda talaga ng tanawin dito. Payapa, payak, at tahimik. Kape tayo mga kadilag.
Nagdito na din po ako ng coffee. Ang nakaka-relax talaga yung hampas ng alon, ano yung tubig.
Mm.
Doon ako nare-relax.
Yung walang pollution.
Bukod sa view.
Ano?
Ka, alika na, kape ka na. Huwag masyadong mataas dito.
Okay. Saan ang gusto mo? Dito? Dito na lang tayo. Paninis naman yata dito eh. Ano?
Ha?
Dito na lang tayo sa parting malapit sa ano. Kata. Let's go.
Kung kalakatan ng kahoy, ayun ako.
Sige, sige. Kami po ay lilipat ni Kadilag.
Yung malapit talaga sa
Nandito tayo sa, dito ah, sa may grabahan. Kukuha na lang tayo ng kahoy mga kadilag.
para upuan.
Mm, yan, yan. Pwede dyan. Kukuha ko ng kahoy.
Ayun eh. Babalik na lang natin mamaya. At yan yan, ay ginagamit sa bangka. Ito na din po yung aming mga dala. Ngayon po ay kalmado ang dagat. Kami po din ngayon ay nakasignal number one. Nakasignal number one tayo, honey.
Oh, number one.
Anong bagyo naman?
Ah, Paulo.
Pero parang payapa lang naman, honey.
Kaya kasi yan naman ay mataas yung pwesto.
Oo.
Nasa parting north. Kaya lang siyempre may ulan. Kaya lang hindi rin tayo masyadong epek apektado.
Oo.
Yan.
Dito ka, huwag kang kumalayo. Masyado ka naman.
Hindi, ako na nilayo yung gamit.
Akala ko ikay nasa parting north din eh. <laughs>
<laughs> Yan. Coffee time.
Ayan, may dala din po akong tasa. Kaya try. Pwede ang kape ah. Nilagay ko dito sa tumbler.
Okay. Ay, yun pala yung nakatimpla na.
Oo. Ay, ay. Buksan mo.
Ay, kailangan pagka sasalin ng kape, dalawa talaga.
Yeah.
Oh, for you.
Napakailangan. Yeah.
Pag gusto mo pang mag-refill, eh, madami pa dito.
Ah, pwede palang hawakan.
<laughs>
<laughs> Pwede palang hawakan.
Siyempre. Kamusta naman ang timpla ko?
Sarap.
Binasta-basta ko na lang yung timpla ngayon.
Basta ang gusto ko sa kape ay ayoko ng maasukal. Okay lang sa akin na mapait.
Ah, akala ko ayaw mo ng kape na minadali.
Huwag lang maasukal, matamis. Yeah. <laughs> Oh.
<laughs>
Wala yarn.
Wow.
Pili ka ng kahit po kain na ng Krispy Kreme.
Crispy donut. Pasalubong po nila.
Yan.
Ito ang aking favorite. Yung parang Bavarian.
Yan, ito Bavarian.
Ay, parang strawberry.
Ano ba yan? Strawberry. Ito ang aking.
Ang gusto ko ay yung may yung sa loob.
Mm. Mm.
Sarap.
Sarap.
Yung loob. Isa pa.
Ito rin, payapa. Stress reliever.
Pero maiba ko sarap din yung ano, donut.
Sarap, han. Masarap ang donut ng
Ano siya, hindi ganun katamis.
mm.
Ewan ko lang ang ibang flavor. Baka
Masarap ang aking.
perfect sa kape.
Ng orange, tingnan mo.
Tapos na po kaming magkape. At yan, narito pa rin po kami sa tabing dagat. At may nakita po si Lugs.
Heaven.
Ganda.
Ganda oh.
Oo nga. Ganda naman. Yan po yung sunset.
Ganda.
Tsaka maganda yung pausok effect.
Hmm.
<laughs>
Galing.
Nakaka-amaze talaga, honey. Feeling good.
Feeling good. Ayos, ganda.
<laughs>
Parang naulan talaga nung ano, ano eh, lalo na sa personal. Galing.
Ah, mag- mas maganda po ay sa person.
Sa personal, para siyang painting.
Yes. <laughs> Natatawa ko sa iyo kapag lagi mo sinasabing parang painting.
Hmm.
<laughs>
Ako'y mas na, siguro gano'n yun. Ma ako'y mahilig sa ulap, sa bundok na ganito yung landscape na napakaganda.
Pag ay, oo. Mm.
Pero mas gusto ko ang ulap. Tapos paggabi, naalala ko ako laging nakahiga sa <laughs> ganda.
Oo. Oo. <laughs> Sa bubungan.
Sulit.
Yun yung alaala mong di makalimutan ay lagi nakahiga sa bubungan.
Ganda. Hindi ko makalimutan. Tapos ako napikit pa no at nagwi-wish.
Iyo.
<laughs> Uh, pinipil ang moment.
<laughs> Pinifeel ang moment. Marami din po dito kung mga nagdadagat. Kahit hindi pa weekend ay, ang dami na.
Mm. At narito pa rin po kami sa tabing dagat mga kadilag.
Patuloy na naa-amaze sa ganda ng sunset. <laughs>
Ganda po ng sunset. Lalo na po dito ah. Tingnan mo kadilag.
Wow!
Yan oh, grabe, ganda. Ganda ka yun. Para siyang painting.
Kami po ay pabalik na din ni Lugs, mga kadilag.
Pag-asan ko lang itong para hindi pa nag...
Luluglugan daw po ni Lugs yung tasa. <laughs> Yun po yung term niya kanina. Baka naman ni kayo mag-swimming na ha.
Ganda, tingnan mo dito pa.
Oo nga.
Kakamiss talaga. Ito pala ang aking ano, siguro kasi compatible din. Bagat ikaw ay mahilig sa lights.
Ah.
Ako ganyan din, sa clouds at lights siguro.
Ah.
Yan ko lang din na-discover.
Naimpis na po namin yung aming gamit at pabalik na din po kami. Pabalik na. Yung iba ay bago pa lang din pupunta dito. Honey. <laughs>
Mm-hmm. Tayo ay pabalik na.
Kaya minsan maganda ding lumabas-labas para makita mo yung mga ganito.
Mm. Nakaka-relax. Yep.
Nabihira lang din makita. Sa totoo lang, ngayon lang ulit nagkaganyan ng sunset.
Mm.
Honey.
Oo.
Medyo maliwanag pa rin po at kitang-kita pa. Yun pong orange at yellow na kalangitan.
Oh, narito pala si Indong. <laughs> Ay, gugulat. Narito pala si Bendong.
Motionless.
Oh.
Motionless nga siya.
<laughs> Siguro yung nakita din nila Indong itong magandang sunset.
Oo, kaya na rin pumunta rin din.
Oo. Ang bata ngayon mahilig din sa mga ganito eh.
Ako pala, ngayon ko lang na-discover na mahilig pala ako sa ganyan.
Oh.
Sa sunset. I, I mean ulap, clouds, saka lights.